Guys, magandang tanghali. Ito ang ulam namin. Isda. Salamat sa masipag kong asawa magluto. Tsaka ito pa, sinabaw.
Guys, si Mama.
Masipag ako kumaon. Ito po yung tagaluto, masipag. Siya po lagi ang nag-ano, itong tagakain.
Waray? Anong may
Yung Pares ng Weekend. Salamat.
Kainan na.
May pahabol. Kinilaw, maharang diri.
Diri.
Salad. Dito, kinilaw. Sa amin, salad lang to. Ano?
Ay, special pa gud. Favorite. Isda. Man. Ano tawag ini doon?
Kuan. Tawag na.
Nakalimot ako.
Basta kinikilaw yan din eh. Ang tawag sa Manila to, loro. Hindi ko na. Kuha na, puta.
May sabaw. Para gatasan. Lasay. <laughs> Pitsay. Naghihinog gud ang kamatis. O, ano ini? Pinalit mo na ini?
Kamatis, waray pa ngani pagbunga. Hinog na dahil mo gikuha.
Tapos ni Papa.
Buyloan mo kanina.
Ayan pa. Waray na ako kaon na di kay buyag adi. Dito pa lang sulit na sulit na ako.
Tagay, kuan.
Sabaw tayo.
Ate, Auntie Rosana niyo ito.
Natapos na rin ako kumain. Ito pa, mamaya na lang hapunan, oh.
Kita mo irong?
Tapos, may sobra pa. Mo pa ini iton kuan, RH. <laughs> Ay!
Ay, nang tubungan na yan.
Busog, buyag. Yan na, tapos na kami kumain. Thank you, Lord.